Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number thirteen, number twelve. Para sa three digits, number three, number four, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number ten, number fourteen, number eight, number thirty-one, number thirty-nine, at number seventeen. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number fourteen, number five. Para sa three digits, number three, number six, at number five. Para sa loto na anim na numero, number eleven, number nineteen, number thirty-three, number twenty-six, number eight, at number twenty-seven. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number thirteen, number eleven. Para sa three digits, number five, number three, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number ten, number thirty-eight, number twenty-five, number three, number fourteen, at number forty. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number sixteen, number two. Para sa three digits, number two, number four, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number fourteen, number thirty-six, number three, number seventeen, number twenty-five, at number forty. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number seventeen, number fourteen. Para sa three digits, number two, number seven, at number five. Para sa loto na anim na numero, number eleven, number thirty, number twenty-five, number three, number forty-two, at number thirty-six. Virgo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Para sa two digits, number sixteen, number eleven. Para sa three digits, number two, number five, at number three. Para sa loto na anim na numero, number twenty-six, number fifteen, number thirty-one, number twenty, number thirty-nine, at number twelve. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number twenty-one, number eleven. Para sa three digits, number five, number six, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number six, number thirty-four, number five, number ten, number twenty-three, at number forty-two. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number eleven, number seventeen. Para sa three digits, number three, number five, at number three. Para sa loto na anim na numero, number twenty-five, number forty, number nine, number sixteen, number twenty-two, at number fifteen. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number twelve, number fifteen. Para sa three digits, number three, number four, at number six. Para sa loto na anim na numero, number twenty-one, number forty, number five, number thirty-nine, number sixteen, at number two. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number eleven, number eighteen. Para sa three digits, number three, number six, at number five. Para sa loto na anim na numero, number fourteen, number nine, number twenty-eight, number twenty-six, number thirty-four, at number five. Aquarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number fifteen, number eleven. Para sa three digits, number two, number seven, at number six. Para sa loto na anim na numero, number twenty, number thirty-six, number thirty-three, number twenty-five, number six, at number seventeen.
Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number twelve, number seventeen. Para sa three digits, number two, number six, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number nineteen, number twenty-six, number forty-two, number seven, number thirty-six, at number five.